Target ng Agriculture Department na palawigin pa ng isang taon ang trial period sa pagbebenta ng 29 pesos o 29 pesos na kada kilo ng bigas dahil bukod sa matutulungan ang mas maraming Pilipino, layon din nilang tukuyin kung paano magiging sustainable ang programa. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Kung walang tig 29 pesos na bigas na inaalok ang Department of Agriculture, tiyak daw na kakapusin ang budget ni Nanay Flor.
Nahihirapan po kasi kami. Mahal ang bigas. Kaya dumadayo kami doon.
Sa price monitoring ng D.A., naglalaro sa 45 hanggang 52 pesos ang kada kilo ng regular milled rice. Umaabot naman sa 55 pesos ang presyo ng well-milled. Malayo sa 29 pesos na bigas sa ilalim ng P29 program ng D.A. na ibinibenta para sa pinakamahirap na Pilipino, gaya ng mga nakatatanda, may kapansanan, solo parent at 4Ps.
Sana po forever na.
Bakit po?
Para nakakatipid din tayo.
Target ng D.A. na palawigin sa isang taon ang trial period ng 29 Rice Program o ang pagbibenta ng tig 29 pesos na bigas. Layo ng ahensya na mas maraming mahirap na Pilipino ang mabenepisyuhan ng murang bigas. Nais nitong alamin kung kaya ng pamahalaan na makapagbenta ng murang bigas na pangmatagalan at tukuyin ang mga dapat gawin para maging sustainable ang programa. Sa ngayon, kinukuha ang supply mula sa mga palumang stock ng National Food Authority. Inaasahan ding administration ang programa. At kung kinakailangan, mag-angkat ng bigas sa tulong ng Food Terminal Incorporated. Sakaling humupa ang presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado, plano ng D.A. na ibaba pa ang kasalukuyang presyo na 29 pesos na bigas.
We can still lower it kung talagang merong iba pang suporta. It could be bababa yung production cost, bababa yung importation cost, tapos magkakaroon ng additional subsidy from the government. Could be combination of several factors.
Umaasa ang D.A. na bababa ang presyo ng bigas sa mga palengke. Nagsisimula na kasing dumating ang imported rice sa Pilipinas na pinatawan ng mas mababang taripa sa ilalim ng Executive Order No. 62. 35,000 metric tons sa imported rice na may 15% na taripa ang nakarating na sa bansa. Tingin ng D.A., maglalaro sa 41 hanggang 49 pesos ang presyo nito sa mga palengke.
August yan, mararamdaman talaga. Yung Pumasok na siya sa mga palengke, hindi pa ganun karami.
Kaya itinutulak din ng D.A ang Rice for All program kung saan magbibenta ng 45 hanggang 48 pesos na per kilo ng bigas sa mga Kadiwa store. Sa ngayon, bukas ang mga Kadiwa store sa Bacoor, Laguna, Bulacan at mga lungsod sa Metro Manila. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.